Andito ako ngayon sa dialysis. Hello today. Hello. Yung mga nurse namin makukulit, no? Kumakain. 2 hours lang ako ngayon. Eh kasi, baba ng hemoglobin ko.
Mainit.
59 na lang. Buhay pa ako niyan.
Matutulog ka lang naman. Oh. Okay lang, may OT ka na, nakapahinga ka pa.
Ayan, may Pocari ako dito.
Busog ka pa.
Ah, Pocari. So, pagkatapos ko dito, magtatanong ako mamaya kung saan ako pwede makakuha ng dugo. Kailangan ko ng dugo, guys. So, see you mamaya. Patapos na rin naman ako. Yeah, patapos na rin ako. See you!
Hi guys! So ayan, nasa bahay na ako. So malungkot tayo kasi malaking pera na naman yung kailangan ko. So buti na nga lang, yun nga, nakakuha ko sa Pag-ibig. So magkano din yung 3 bag ng dugo? So ang mahal, diba? May natawag. Ayan guys, may tumawag. Tumawag yung mama ko. Siyempre nag-aalala din yun. Nandun kasi siya sa Mandaluyong sa pinsan niya. So yun, naghahanap buhay. So ayun. Nag-order na rin ako, nagpa-deliver na rin, nag-order na rin ako ng oxygen. Kasi may oxygen ako sa baba na malaki. So nag-order ako kasi medyo mabigat na yung dibdib ko. So malamang nahihirapan akong huminga kasi sobrang baba nga ng hemoglobin ko. So yung boses ko mara akong paos kasi nga syempre kinuhaan tayo ng fluid sa katawan, galing tayong dialysis. So yun. So bukas, sana, kaya kailangan kong mag-oxygen ngayon o kaya mamayang gabi para bukas makapunta ako ng DSWD kasi nagpasa ako sa DSWD para makakuha ng financial assistant. So, tinext ako, may nag-text, tinext ako kahapon na Pwede ko na siyang makukuha bukas. So, babalik ako dun bukas para kunin. Kasi nung nagpasa ako, wala pa silang ano, wala pang pondo. So, yun, nagkaroon na siguro. Kaya, ayan. Thanks Lord na lang talaga kasi dumating din yung DSWD. Malaking tulong na yun, pandagdag na rin yun. So, ayun. Kasi nga balak ko nga po magpagawa ng fistula. Magpapa-check up, syempre. So, pagkasyahin ko na lang yung pera. Naiiyak ako, guys. Kasi, ang hirap pag wala kang pinagkukuhanan. Ang bigat. Ang bigat isipin, ang bigat. Ang bigat sa dibdib. Kailangan mo ng ganong halaga pero wala kang mapagkuhanan. So, ang bait lang talaga ni Lord. Kasi, nagkataon na nagpasa ako, may nakukuha ako. Kaya malaking tulong po yun. Thank you din, thank you talaga kay Lord. No, kasi kahit gaano pa kalaki ng problema natin, basta lapit lang tayo kay Lord. Hindi niya tayo papabayaan. Kaya bumababa yung hemoglobin ko kasi hindi naman kasi ako laging nagpapa-inject. Gustuhin ko man magpapa-injection tuwing salang ko, tuwing dialysis. Kaso wala akong pambili. Hindi naman laging may nakuhanan ng GL. Hindi naman palaging yung pinapasa ko sa mga government, eh, nakukuha agad. Yung pinasa ko nga kay Dan, na financial assistant din, hanggang ngayon wala pa. 2023, October ko pa pinasa yun. Hanggang ngayon, 2024 na, hindi pa rin ako tinetext. Pero, dadaanan ko yun doon para i-follow up. Kasi minsan kailangan mo rin i-follow up yung mga ipinasa mo para sa makukuha mong financial assistance tsaka sa mga GL. So, <sighs> na pag ganitong kailangan ko ng dugo, ang hirap, lalo na ngayon, ubusan daw yung dugo, ganun. Naiiyak lang ako kasi wala dito si mama. Wala din yung kapatid ko. Yung kapatid ko na tumutulong sa akin, kakapanganak lang din. So, ayoko namang persahin na pumunta dito. Kaya, kaya natin to, guys.
Kaya natin. Kasi buhay naman natin yung pinaglalaban natin. Kaya hanggat kaya kong maglakad, makakuha ng injection, makakuha ng financial assistant, maglalakad ako. So, yun. Kasi, basta yun, di ako makapag ano. Ay, di ba ang hirap, no? Di bali na lang sanang gumapang kami sa hirap, wag lang talagang magkasakit. Kasi, pag nagkaroon ka ng sakit, lahat talaga maaapektuhan. Kami, buong pamilya namin naapektuhan simula nung nagkasakit ako. So, minsan di ko rin maiwasan, sisisihin yung sarili ko. Kasi nung time na maayos pa yung katawan ko, wala akong sakit, sige lang ako ng sige. Yan nga, diba, nasa huling pagsisisi. <laughs> So, yun lang. So, binigay ko na lang yung request ko sa request ng blood sa lab. So, kinuha nila. Kasi wala pong stock ng blood yung mga Red Cross ngayon. Tumawag na yung lab. So, mag-aantay ako ng tawag nila. Kasi, mga may sa Monday pa naman kailangan. So, dapat ngayon nga hindi ako sinalang kanina eh. Kaso nakiusap lang ako na isa lang ako kahit 2 hours lang. Bawasan lang yung fluid sa liquid. Fluid. Eh, bakit fluid? Liquid sa katawan ko kasi medyo marami akong nainom na tubig ng mga ilang araw na hindi ako nakasalang. So, nagpasalang ako kahit 2 hours lang. Tapos, antay na lang ako ng tawag ng lab, ng Biñan Doctors, kasi sabi nila Monday pa naman baka may mahanap kaming blood para sa'yo kasi nasa mga blood donation yung mga Red Cross ngayon. Kailangan talaga ng mga magdo-donate. So, meron namang magdo-donate sa akin, kasi isa lang siya. So, sa Miyerkules pa, sa Monday kailangan ko na siya. Kaya, kahit dalawang bag lang, makakuha ako, okay na yun. Tapos, yung isa to the follow na lang kasi kailangan ko ng 3 bag. Kasi yung hemoglobin ko bumagsak ng 59. Tapos, kakatapos ko lang din magkaroon. Kasi ganun ako guys, pag nagkakaroon ako ng menstruation, talagang ang laki ng binababa ng hemoglobin ko. So, ayoko sanang magpasalin kasi nga may balak akong magpa-transplant.
Kasi dapat kung magpapatransplant ka, iiwasan yung magsalin. So, sabi ko last na to, pag nakapagsalin ako ngayon, sisikapin kong makakuha ng libreng injection tsaka mga GL para magkaroon ako ng injection tuwing salang. Kasi ang mahal po ng injection. So, yun lang guys. Magpapahinga muna ako kasi kagaling ko lang ng dialysis. And guys, pa-support naman po, pa-like and subscribe naman po, pa-comment. Yan, nagre-reply naman po ako. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng video ko. Thank you, thank you po. God bless you all.